Ambush interview namin kanina at sinabi niya, to quote, na china-challenge niya kayong mga young guns at mga re-electionists na mag-drug mag ah, drug test kasi siya mismo sabi niya magdadalawang test daw siya, drug test and psychi- psychological test. Your reaction lang po dito sa challenge ni Vice President Sara Duterte.
Ah, unang-una, patong-patong na po, iba-ibang challenge na po. Kasi mauna muna siguro nag, mag-testify under oath. That's the first challenge. Then, <laughs> we follow up with other the other challenges kasi baka ma, maipit na tayo sa daming challenges. So, wala naman pong problema kung mag-undergo kami ng drug test or neuropsychological test kasi ako nga po, hindi nga ako po, hindi nga ako mismo umiinom. <laughs> So, anytime po yan. Pero ah, ang challenge po is just to testify under oath, answer the questions, uh, questions specifically from the good, uh, the Committee on Good Government. And yun nga po, um, kala ko po hindi mapapan, hindi, hindi niya papansinin ng Young Guns, pero um, yun nga po, na-mention niya po yung Young Guns and um, hello, andito po kami. <laughs>
Pero kung sabi niya rin po kanina kasi na parang, well, you're, you're mentioning na, na kayo na dinadivert daw ni V P Sara yung issue tungkol doon sa kanyang spending. Pero sabi niya po kani, pero sabi niya po rin po kanina na kayo din daw po ay nagda-divert sa totoong issue ng bayan, sa gutom, sa kawalan ng pera, sa kahirapan. Your reaction po, kasi parang ang dating po, naging kayo po, kay- you're accusing her of diversion, pero siya rin po, ina-accuse niya rin po kayo of diversion of noticing the the issues of the people.
Well, yung yung um, pre- yung yung spiel niya kanina mukhang diversionary tactic din eh. Um, maganda nga po nasasagot yung issues. With regards po sa mga pro- problems po natin dito sa bayan, the House of Representatives are on the ground. Nag-iikot po kami sa mga ibang, iba't ibang serbisyo fair po namin, sa local local uh, districts namin. And yung nga pong mas malalaking mga problema, yung immediate solutions, nandun po kami sa ground. Yung mas malalaking problema po, ginagawan po natin ng polisiya at hinahanapan po natin ng solution. So, it is very, we- very well chronicled, very well documented. Makikita niyo po sa Facebook, sa internet, kung ano po ang ginagawa ng House of Representatives.
Last na lang po on my end. Sinabi rin po niya kanina sa press conference, sa, sa, sa interview kanina na na yung kanyang pagsasabi na desecration or yung paghuhukay di, uh, di umano sa sa mga labi ni former President uh, Ferdinand Marcos Senior eh parang hindi naman daw po yun equivalent to desecration of the dead. What is your reaction on this?
Hindi ko po alam kung ano pang itatawag nila doon kung hindi desecration. So, um, una-una, uh, crim- criminal act po yata yun yung maghuhukay ka ng patay na wala kang permiso. So, wala na pong ibang rason yun. Um, palusot na lang po siguro kung ano man sasabihin niya na iba.